Dadaan kami sa bahay namin, guys. So ito yung dagat. Malapit sa bahay namin. So dadaan kami sa bahay namin. Tingnan namin kung ano, namimiss na din namin doon eh. Kaya ang ganda-ganda oh, dagat. <laughs> Ganda doon. Dito oh, Long Beach. Ah, ganda. <laughs> Ganda dito. So diyan yung dagat.
See the weed?
Sawa ko. Yeah.
Wasn't there before.
So diyan yung dagat. Kitang-kita dito. Tapos, yung bahay namin nasa doon oh. Doon. Yung nasa ibabaw. Oh. Sa road. Yan, may miss na namin yan. Oh, yan. Yung may dalawang sasakyan. Namiss na namin yung bahay namin. Tidy naman. Hindi naman sila nagpark sa grass. Yan ang importante. So, dito kami bahay namin. Tapos, dito kami nag-stay. Malapit lang. <laughs> Binaguhan lang yung daan. Oh, bago. Hindi pa tapos. Hindi pa shiny. It's not finished yet, babe. They didn't put polish yet. That's why you have a lot of shit in the car. Oh, Matilda, babe.
Huh?
Matilda.
Yeah.
<laughs> Yeah, the house not that far. Malapit na kami sa ano, bahay namin.
A nice place.
Oh, they build a new house. That's a new house. I think they break it. The other one. Ang ganda dito. Peaceful. Malapit sa dagat. Sana one day be able to live here. Maraming kangaroo dito, lalo na sa afternoon. Kasi pag hindi afternoon, ano siya, nagtatago sa shady area, sa may grass. So, kaya walang kangaroo na makikita.
Wow, you see the driveway? It's nice and shiny. It's a nice driveway, even floor. It's nice and flooring. So, ito lang. Ito lang yung inistihan namin. Malapit lang, walang 2 minutes walk lang sa bahay namin. Oh, yan, the shack. Ay, naku.
Bring in the garbage.
No, you don't have to. Wala, may bibinta doon. Oh, sinong gustong bibili? Oh, oh, good boy. <laughs> Parang sarili niyang bahay. <laughs> Hindi nagdadala. Parang sarili niyang bahay siyang nagdadala. <laughs> Hayaan mo siya dyan. Iwan ko. The shack. Ito yung istihan namin. Pakita namin yung sa likod. Sa harap pala. Oh, sa likod pala. Ito yung harap dito. So, yan yung likod. Dagat yung likod. So, yan na. Nandito na kami. Ang ganda. See? Ang ganda, oh. <laughs> It's nice. Oh, upo. Upo siya sa magandang view. Hi, babe! <laughs> Relaxing there. Huh? Let's relax here. I'm hungry though. Gonna cook soon. But nice to relax here. Listening the vibe. Simple lang siya yung tinirhan namin pero waterfront, ang ganda-ganda. So ito yung swimmers natin ngayon, guys. Kita yung lubot-lubot. <laughs> Tambok-tambok yung tiyan. Kasi maitim, hindi klaro. Na maitim-itim. <laughs> So ito yung first costume natin. Tinatin na ray. Try natin yung iba. So ito yata yung suotin natin. Hindi ma-clear yung taba. Ito na lang.
Like a container or something you can take some food with us?
Ganda na. Then short. Ito na yung short. Ready na. Ready na tama ito sa dagat. Oh my gosh. Long walk. Layo ng lakaran namin. Oh, layo. Oh. Tapos yung asawa ko. Nangisda nga kami. Pero nandito na kami sa the end. Oh. Ganda ng mga puno. Walang katao-tao. Kami lang dito. <laughs> Oh, tingnan niyo, ang ganda. Nature talaga. Oh, mountain at saka yung beach.
The water and the mountain. Whew. Hanap na lang kami ng shade spot. So, doon kami pahinga. Init. Maitim tayo nito. Masyado. Maitim naman ako pero saka magiging pagod na talaga ako. Maitim. <laughs> Ano ba yung tawag sa Tagalog yung sobrang pagod? Pagod. Pagod man yun. Pagod. <laughs> Pagod. Pagod kasi sa Bisaya. Yung may umitim na pagkain. Yung pagod kasi sa Tagalog, puyat. <laughs> Oh my God, ewan ko ba, baliktad. So yan na, nandito na kami. Hanap na kami ng uupuan na shady. Nag-iba naman dito. Nako. Nag-iba na talaga dito kasi ang sand masyado nang pumunta sa mountain. Oh. So maghanap kami ng shady spot pero takot ako baka may rocks na maligid ba sa pumunta sa akin. Oh, baka dito na lang ako titira. Oh. Where you wanna, babe?
I'm just looking.
It's dangerous. You don't wanna go to the rocks. I don't mind, just shade. Sit over there.
Yeah, but you know where the thing here.
Yes, it's a bit rough.
I'm not going to go up here, but this water's going to come in as the tide comes in. I'm going to have to walk back through.
Yeah, that's all right.
But I can try.
I stay here, huh? Where the shade.
I'll go and have a look.
Okay, kasi I'm too hot na. Sana walang ahas dito. Takot ako sa ahas. Uy, my goodness. So, walang tao-tao dito. Ako lang. <laughs> Oh my God, kami lang dalawa. Pero may pumupunta. Baka may pupunta mamaya. So, dito lang ako pahinga. Ah, wow. Ang ganda. May isda pa, oh. May isdang maliliit. Ayan, swimming. Oh, ang ganda dito, oh. Dito na lang ako uupo. Ay, mamaya may tubig na ito. Yung asawa ko nandoon. Oh, ang ganda dito. Oh. Wow. <laughs> Nature talaga. So, nagpicnic na lang ako dito, oh. Oh, naglagay ako ng blanket. Kasi yung asawa ko, ayaw niya magpunta dito. Ang init pa naman. Mas skin cancer pa naman siya. Ayaw niyang makinig. Ay, sabagay, naglagay siya ng sunscreen at saka naka long hat, tapos long sleeve. Pero yung legs, ewan ko naglagay ba yan siya ng sunscreen sa legs niya. Ay, matigas ang ulo. Itong apam na to, matigas ang ulo. So, ayan. Doon siya nag-fishing. Doon, hindi masyadong shady. Pero dito, mas shady siya.
Takot nga ako kasi dyan kasi may mga bato-bato dyan eh. Tapos parang may noise na baka ahas yun. Kaya takot ako. Ako lang, malayo naman yung asawa ko. Natakot-takot talaga ako sa ahas. Baka bigla akong kakainin dito. <laughs> Oh my God, marami pa namang mga butas-butas dyan. Bagay, wala. Okay lang yata dito, malayo-layo naman. Pero pahinga lang ako dito kasi sobrang init. Pero relax dito. Walang tao. Oh, grabe ang ganda. Baka matulog ako dito. Makikinig sa alon. Habang nangisda yung asawa. Tapos may pagkain ako dito dinala. Chips. Ito din. Tapos may orange. So, yun lang. Baka lagyan ko siya ng sunscreen sa paa niya. Baka hindi siya naglagay ng sunscreen. So, lagyan ko na lang ng sunscreen yung paa niya. Balik na lang ako dito. Natatawa ako sa asawa ko kasi ang daming nilagay ko na sunscreen sa legs niya at saka sa mukha niya. <laughs> Tingnan natin. O, tingnan niyo, di ba? Puting-puti. Oh, yan yung mukha. Yung paa niya. See? Ang puti-puti. Hi, babe! Hi, babe! <laughs> Puti ng mukha niya. Kinabuangan, kabuangan ako yung now. Eh, bulan man sa adlaw niya, tapos ang init-init. So, kaya dinamihan ko na ng sunscreen yung dalawang paa niya, yung kamay niya. O, tingnan yung kamay niya. Puti-puti. <laughs> Ay, my God. Natatawa ako. Ang daming sunscreen ko na nilagay. Anyway, kasi ang init, kaya dinamihan ko na. Bahala siya. Alam eh, na ang daming sunscreen nilagay ko. Ang ganda dito, oh. Oh, ang ganda-ganda dito. Like, wow. Oh, we got the baby one.
He's beautiful. Can't keep him.
Yeah. Is that bream? Yeah, bream.
No, I don't know what it is. Like this. I've never caught one of these fish before.
Yeah. It's a bream.
No, it's not a bream.
Oh, I don't know, but
I think they grow big and they're good eating.
yeah. Throw the baby. Hindi pwede i-keep pag ano maliit dito sa Australia. You put it back. Bawal. <laughs> Napatulog ako dito eh. Parang akong <laughs> kasi mainit. Ay, my goodness. Ah! Kasi mainit.
Ito lang, pahinga. Very big fish!
Happy anniversary. 20 years.
Yeah, our anniversary, 20 years anniversary.
20 years.
So big, babe! Oh my gosh! <laughs> Yo, put it there.
Hello.
Wow!
The lid on?
Yeah, sorry, no lid.
No, you need a lid.
Ay,
You'll jump out.
mag-jump out daw. Okay.
Get it away from the beach.
Yeah. <laughs> Takot siya maano. Hala. Ang laki. Piskot. Ang laki ng isda. Hala, ang laki. Oh. Oh my gosh. Wow. Nakakuha na kami nito noon. Sobrang laki. Oh. Oh, laki. <laughs> Oh, sorry fish. Poor thing. Ang laki ng bunganga, oh. Ay, biskot. Sorry. Oh my goodness, ang laki ng isda. Ah, at least nakakuha kami ng isda. Ah, <laughs> malapit na sana kami uuwi. Malapit na sana kami uuwi. Kaso nakahuli kami ng isda, so mamaya na kami aalis. <laughs> Thank you. Oh my goodness. Excited na excited. Excited ako pag makahuli ng isda eh. Oh my goodness. Oh my goodness. Wow!
Be flathead.
Flathead!
Yeah,
Oh, yeah, to live. We put it back.
yeah.
They give us a big one.
Yeah. A little.
Yung maliit na flathead, oh. Hindi yan pwede kunin.
Ah.
Ilagay, ibalik yan ulit. Oh. Hey, take a picture. Wait, babe. Ay. Poor thing.
Gotta get the bloody thing.
Step on it.
Can you?
<laughs> Oh my. Uy! Poor thing. Put in the water. See how cute. Ah! Ah! Ala, nisabit na sa ko sa nina. Lagi atot. Uy! Ay, biskot.
Want your big brother?
Ah! Go fly. I mean fly. Go, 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 go. <laughs> Yeah. Oh my God. <laughs> We want the brother one, the big one. Malaki. Ibalik yung maliit. Ah! <laughs> Oh. <laughs> Ganda dito. Sarap yung tubig, hindi siya mainit. I mean, malamig.
<laughs> Relaxing, babe.
Yeah, it's starting to bite now.
Yeah. A good day for fishing.